Alam po ninyo, kagaya po ng sinabi ko na kay Mr. Chair, dahil po siguro sa frustration ko bago ako mag-graduate sa HouseOfRepresentatives, binilang ko po kasi yung ating mga programs na pantulong po sa mga kababayan nating mahirap. Maliban po sa 4Ps, meron tayong MAIP, ito po yung sa DOLE, ay ito po yung sa DOH. Sa DOLE po, ito yung TUPAD, sa DSWD, AICS, at saka yung AKAP. Pag sinuma po natin lahat, yung lima na yon, 194 billion pesos. Ngunit wala pong malinaw na record na ito talaga ay naibigay dun sa dapat na bigyan. Isa po ako sa pwedeng makapagpatunay, lalong-lalo na po nung itong nakaraang eleksyon, na ginamit po yung TUPAD, AICS, AKAP, para po maimpluwensya ang ating mga botante. Kitang-kita ko po lahat yun. Sa makatuwid, yung dapat nakapuntahan ng pera na yan, sana man lang ang tinatarget po natin about 5.5 million households na mahihirap. Katumbas po ng 25 million Pilipinos. Pero wala pong record na malinaw na talagang tinanggap ito ng about 25 million poor Pilipinos. Malaking halaga po yun, 194 billion. Kaya ako po ay nagpasya na mag-file ng isang panukalang batas. Imbes na po yung ayuda na ganito. Unang-una, Mr. Chair, I'm not trying to belittle yung programa pong ginawa ng DOLE at iba't ibang mga ahensya. Ngunit dahil nga po sa implementation ay napakahirap pong sundin at saka i-monitor lahat, kaya nakikita ko parang sayang lang po yung perang pinagsama-sama para tulungan ang mahirap. Yung panukalang batas po na akin pong isinusulong, imbes na po TUPAD, AICS, AKAP, MAIP, nandyan pa rin yung 4Ps. Ang sabi ko po, lahat ng mga households na kumukonsumo ng at least 200 kilowatt hours, yun po yung ilibre na lang natin. Diretso po sa household, hindi na po sa pamamagitan ng politiko, wala na po yung corruption. Alam po niyo kasi yung hindi po natin na-monitor, hindi lang TUPAD, lalo na yung AICS saka yung AKAP, hindi naman po talaga na ibibigay yung tamang halaga. AICS, for example, is 3,000 pesos. Pero magtataka kayo sa ibang lugar, 500 ang binibigay, 1,000. Yeah, meron din po sa TUPAD, yung iba.
Kapag ka po ang ginawa natin, 200 kilowatt hours, libre na po. That will be about 2,000, 2,500 up to 3,000 pesos per household. Wala na pong corruption kasi diretso sa kanila. Sa politiko naman, wala na makakapagpasikat. Kasi 2025, akala mo galing sa bulsa nila. Sayang po yung pera. Kinuwento ko po, ang matitipid natin siguro wala pang 100 billion kapag diretso na sa tao at 200, at least 200 kilowatt hours. So, yung 194 ng alaki po ng natipid natin. Gusto ko lang po ipaalam sa inyo na I think that is the most practical alternative. Secretary Benny, doon sa execution of judgment, sa execution program po ninyo, ang inyong budget lang ay 40 million lang pala, which is only 3% of the labor arbitration program of 1.3 billion. Hindi kaya po ito yung dahilan kung bakit na napakababa po nung output indicators natin kung pag-uusapan ay percentage of writs of execution issued within 30 days, 11%. Yung percentage naman po ng writs of execution implemented within 6 months, 22%. Napakaganda po ng output indicators po ninyo sa percentage of decisions affirmed by the higher courts, 97%. Ngunit mas maganda po ang magiging katuparan ng 90, 97% na to kung doon sa execution, mas lalo po nating mapapatindi. Hindi po 11%, hindi 22%. Tsaka dito po sa inyong output indicator, Secretary, wala po akong nakikitang percentage of writs of execution not implemented during the last 5 years. <laughs> Kasi pupunta na po ako doon sa pinakalundo ng aking gustong itanong sa inyo. Yung ABS-CBN labor cases po, ang DOLE made a statement 5 years ago that there were then 67 pending cases against ABS-CBN before the NLRC and various courts. Ano na po yung update dito, Mr. Secretary?
Maraming salamat po, Mr. Chairman. Konting pananalita lang po ubos sa dalawang unang punto na binanggit po ng ating kagalang-galang na Senador Marcoleta. Welcome po namin yung inyong panukala na maging simple ang implementasyon ng programa, pagsamasamahin kung yan po ay makakatulong para maiwasan po yung mga duplication. Ikalawa po, nais ko lang sabihin na sa bahagi po ng DOLE, dahil ang TUPAD ay Cash for Work program, closely monitored po namin at meron po kaming pinatutupad na guidelines, pero kagaya po ng nabanggit ko kanina sa akin pong pangunang pagsasalita, na ina-accept po namin na aming tinatanggap na hindi naman po perpekto ang mga sistema, implementasyon ng DOLE. Subalit, gagaya po ng inyong mga mungkahi, aming tinatanggap yan para maging gabay namin. So, on the issue of execution naman po siguro, especially in particular yung sa ABS-CBN, Mr. Chairman, may I request that yung detalye po ay ipagkaloob ni ang ating pong chair ng NLRC para po bilang tugon po sa katanungan ng ating pong Senador Marcoleta.
Mr. Chair, yung gusto ko lang malaman, yung 67 pending cases against ABS-CBN. Meron po kayong statement 5 years ago. Gusto ko lang malaman ano pong nangyari doon sa 67 pending cases based on your statement 5 years ago.
5 years ago po,
Noon po ay 67 cases po ang pending.
Pwede po bang, meron ba tayong detalye diyan na ano, para sa ano?
Siguro po kasama yung sa GR number 202481 promulgated by the Supreme Court on September 8, 2020, which involves 8 consolidated petitions for review on certiorari under Rule 45 of the Revised Rules of Court. Ito 8 cases lang po pero consolidated. Di ko po alam kung anong connection niya sa 67 pending cases. Pero ito pong 8 consolidated petitions po ay 43 nito ay regularization cases covering 83 employees and 44 illegal dismissal cases covering 37 employees. Mr. Chair, kaya ko po ini-emphasize ito. Ito po ay mga dating trabahador ng ABS-CBN na nakarating po hanggang sa Korte Suprema dahil sa kanilang mga kaso na isinampa laban sa ABS-CBN. Ang ABS-CBN po, palagi nilang sinasabi na ang kanilang mga empleyado ay tinuturing nilang kapamilya.
Ito pong mga kasong ito ay ipinanalo nila. Ang Korte Suprema na po ang nagsabi na meron silang karapatan na nilabag ng ABS-CBN. Sa kabila ng kanilang pagsasabi na wala silang violation kahit ilan, kahit ano. Ganun po ang kanilang ipinamamarali sa ating lipunan. Na hanggang ngayon, ang inyong lingkod ay kanilang tinutuligsa na wala na raw akong ginawa kung hindi yung isara yung kanilang, hindi po ako nagsara sa kanila. Ang nagsara ay yung pong kanilang mga paglabag na napakarami na ayoko nang i-discuss sa kapulungan ito. Ito po yung ilang bahagi ng desisyon ng Korte Suprema. The employees who were illegally dismissed shall be reinstated to the work pool. They're likewise entitled to back wages. Pero ang karamihan po, Secretary, alam na natin, ayaw na nilang bumalik eh. Na-trauma na sila sa ABS-CBN. Kaya po yung kanilang hinihingi na lang at ang kanilang mga records binalik na nga sa NLRC. And for the record, Mr. Chair, gusto ko pong malaman ng kapulungan and to the credit of the Secretary of Labor, kami pong dalawa sa nakaraang dalawang kongreso ay nag-uusap po. 18 Congress and 19 Congress. Nahiya na nga ako kung minsan na makipag-usap sa kanya dahil marami naman siyang trabaho rin. At minsan pinakiusap ko sa kanya, Mr. Chair, at alam ko i-confirm niya to. Pwede ba kamo, Mr. Secretary, yung mga text messages nitong mga empleyadong ito, eh, pag nare-receive ko, kasi nga sumasakit na rin ang dibdib ko, pwede bang i-pass on ko na lang sa'yo? Sabi kong gano'n. Pumayag naman po siya, Mr. Chair. At halos araw-araw, alam ko, siguro tinututukan niya rin, ngunit talagang hindi ko po maintindihan eh. Total, nandito naman ng NLRC. And for the record also, Mr. Chair, siguro dalawang beses po na nakaharap ko yung NLRC en banc. Una sa aking opisina sa Congress. Pangalawa, nung nagkaroon na yata tayo ng pagkakataon dito sa Manila Hotel, Madam, dito rin sa isyong ito, ABS-CBN, kung talagang tinutotoo nila yung kanilang pagtuturing na ang kanilang mga empleyado ay kapamilya. Saan ka naman nakakita, nakapamilya mo na nga, nanalo na nga sa korte? Pati ba naman yung pagkukwenta ng dapat mong ibalik sa kanila? Awarded na po ito eh. Kung ano-ano na po yung ginawa nilang mga pagdidelay, alam po ninyo yung iba namatay na eh. Ang iba po ay nagkasakit.
Hanggang ngayon po eh. Tumatawag pa rin sila sa akin, madam. So, National Labor Relations Commission. Minsan po may nagbiro sa kanila, Mr. Chair. Eh. Sir, saan niyo, pwede ba natin isuggest kanya sa NLRC, palitan natin ang pangalan nila? Ano man ako ipapalit natin? Sa palagay ko pag pinalitan natin, bibilis ka ako yung pag-resolve ng problema niyo. Baka sakali po. Pero hindi ipapalit natin. National Management Relations Commission. Kasi daw po, madam, mas makiling daw kayo sa ABS-CBN. Hindi ba ako naniniwala na ganun kayo? Alam ko ginagawa niyo rin ang tungkulin niyo. But I think it is not good enough. Hanggang ngayon po kasi tumatawag pa sa akin. Medyo out of frustrations po siguro. Yung iba po, hindi ko na rin po itinutulay kay Secretary. Pinapasa Diyos ko na lamang po kung anong magagawa pa ninyo sa mga workers ng ABS-CBN. Sana nakikinig po ang ABS-CBN at huwag na nilang sabihin yung salitang kapamilya. Pati nga po, meron silang mga angkor hanggang ngayon hindi po makamove on. Meron silang mga angkor na hanggang ngayon hindi po sila naniniwala na ba't daw ako nanalo bilang isang senador. Pero nakakita ng mga ganun. ABS-CBN po ito. Baka may gusto kayo po isagot, madam.
Magandang umaga, Ron Gatchalian, with the permission of the Secretary of Labor, Sec. Laguesma. Yung po sinasabi niyo po, totoo po na kahit ako rin po, ka-text po ng grupo ng ABS-CBN. And ang hinandle po namin base doon sa desisyon ng Supreme Court na bumaba sa amin, we handled 18 cases po ito involving 104 complainants. Sa 18 cases po, 10 doon ay tapos na, closed and terminated. Ang complainants po na involved ay 37, ang na-receive po nilang total award is 100 million.
I-qualify po natin, ano, meron po kasi nagsabi sa akin, yung iba pong natapos na, kahit na binarat po sila, dahil lang kailangan na po nila, dahil nagpapagamot po yung iba. Sa mga yung iba pong naayos ninyo, pumayag na lang sila talaga. Halimbawa, yung isa po, 4 million po yung award. Pumayag na siya sa 200 o 250,000. Ganun po yung iba eh. Kaya gusto ko lang pong i-emphasize kung